I should, ah, give the credit sa mga nagka-camera po, magaling sila.
So, talagang pinag-aralan mo ng bonggang-bongga para maitago ng husto ang plaster.
Mhm.
Teka ha, i- i- i-aano ko lang ha, kasi talagang na- nako-convince talaga ako dahil din meron akong sabi ko nga sa'yo meron akong mga napapanood na mga pelikula, meron pa yung on top of the guy, tapos meron pang minsan naka nas- na ang camera nasa likod mo na hindi nakikita. Okey, eto yung ano mo, sabihin na natin eto yung iyong private part, hindi ba? So eto eto yung eto yung puso yung pinakataas nung private part mo. So, sakto ba? Sakto ba na naglalagay ka ng plaster hanggang dun sa pinaka- pinakailalim?
Opo.
Ah So an- pap- pap- and then gaano gaano kakitid yung yung tela or kung ano man ang tin i- inilalagay doon?
Mhm. At saka hmm. As long as covered at as long as safe ka, yun po. Mararamdaman mo naman yun tsaka alam mo yun sa sarili mo. Hmm.
Saan saan dinidikit yung yung plaster, dun ba sa legs, sa pagitan nung ano, sa pagitan nung ano mo? Eto yung legs, ganyan?
Mhm, miss eto kunwari eto yung flower mo.
Oh, yung flower, sige, sige.
<laughs> Tatakpan talaga yun. Tatakpan.
Ah, tatakpan hanggang dun sa pinakailalim?
Opo, hanggang sa pinakailalim na yun.
Naglalagay ba kayo ng pla- ng ano, ng parang Leukoplast ba yun or something?
Leukoplast po yung gamit, opo.
So et- kunwari eto yung et- eto yung yung ano, eto yung flower, 'di ba? Eto yung flower, tapos eto yung legs mo, naka- naka-ano doon, dun sa sa magkabilang legs nakadikit yung Leukoplast?
Hindi po, hindi siya aabot sa legs.
Ah, dun lang mismo sa pinakailalim at saka dun sa pinakaibabaw nung ano, sa sa taas.
Opo, opo, yun yun.
Ah, okey. Tapos dahil skin tone ng Leukoplast kaya hindi siya hindi siya nakikita?
Hindi po, hindi siya makikita kasi ayun, ah, i-Google po ninyo Leukoplast kaya ano.
<laughs>